May mga lihim ka bang gustong sabihin? O mga sikretong gusto mong aminin? Halika't ating pag-usapan sa Maine Confessions.
Oras na para ilahad ang lihim na dapat mabunyag. Kaya naman sa oras na ito, eto na ang main confession. Alamin natin ang mga wildest and naughtiest experiences ng mga ka-vibes natin. And for tonight, para sa unang part ng ating main confession galing sa ating letter sender, eh basahin na natin ito. Dear DJ Maine, itago mo na lang ako sa pangalang Mira, 25 years old at taga Quezon City. Sumulat ako sa'yo para i-share yung risky but fun experience namin ng boyfriend ko. Nakarelate kasi ako sa main confession na binasa mo noong nakaraang gabi. Uy, nakikinig pala itong ating letter sender na si Mira. Magtatatlong taon na kami ng boyfriend ko, DJ Maine. Nakilala ko siya nung party o nung nagparty ako sa bar kasama ang mga kaibigan ko. Ipinakilala siya sa akin at agad nag-click ang aming personality, kaya mabilis nagkasundo. Uy, maraming ganyan, no? Yung parang first time nyo palang nag-meet, pero pag perfect yung chemistry ninyo, parehas na parehas kayo, parang opposite, ano mo, ka-opposite sex mo na parehas na parehas sa'yo. 'Di ba pati yung mga hobbies ninyo, yung mga bagay na nagpapasaya sa inyo, eh madaling mag-click talaga. May isang bagay rin ang nagpapatibay sa amin. Ito ang aming sex life. Wow! Sobrang wild ng boyfriend ko, DJ Maine. Halos everyday ka mapapa... Babies, isagad mo! Sige! Ay, ang aga pa. Sige, isagad mo din yan ha, yung volume ng radyo mo para malinaw ang pasok ng boses ko. Oo, para talagang suwabing-suwabing napapakinggan mo. Ganon! Sobrang active namin, DJ Maine. Ngayon kasi may trabaho kaming dalawa kaya kadalasan side-sides lang. Wow, suma-side-side pa kayong dalawa ha? Pero napapaungol ako sa sobrang galing ng boyfriend ko kapag kumain ng tahong. Ay, naku talaga! Ay, 10:27 pa lang pero mainit-init na agad ang ating confession. Pero syempre, hindi ako nagpapatalo. Sabi ni Mira yan. Hindi ako nagsabi niya na baka isipin niyo ako. Ginagalingan ko din ang paglalaro sa kanyang sandata.
Mas ginaganahan ako pag napapahigpit ang kanyang hatak sa buhok ko pag nanggigigil. Ay, may mga ganyang lalaki na yung kumakapit na lang bigla sa ulo mo. Nanggigigil sa sobrang gigil. Hindi niya napapansin minsan. Grabe na ang sabunot. Ikaw ba nasabunutan ka na ba? Ay! Ay, grabe. Isang araw sinundo niya ako sa opisina ng nakakotse. Pagsakay namin sa kotse habang nasa parking, bigla niya akong tinanong, "Baby, gusto mo mag-Antipolo tayo para magpainit?" Sumagot naman ako ng oo. Gusto ko pumunta dun para subukan yung mga kape with overlooking. Sagot naman niya, "Tara, dun tayo magpainit." Ay, medyo confusing yon. Para sa akin saan kayo magpapainit? Sa Antipolo para dun sa kape? O dun kayo magpapainit eksakto sa may overlooking? Dun yung susubukan. Ang hirap malaman, no? Anong painit kaya ang gagawin ni Mira at ang kanyang boyfriend sa Antipolo? Eh, balikan natin ang mainit niyang confession. Nagpunta kami sa isang overlooking sa Antipolo. Ang akala ko kaya kami nagpunta doon para magkape kasi nga malamig. Pumarada siya sa isang parking ng coffee shop na may overlooking at sinimulan niya akong halikan habang ipinahawak niya sa akin ang alaga niya. Sobrang tigas, DJ Maine! At kada hawak ko sa alaga niya may pagtibok na kasunod. Ay, grabe naman yun. Parang palaban na palaban naman ang jowa mo. Doon ko lang nagets na car fun pala ang gusto niyang pampainit, DJ Maine. Kinakabahan ako nung una, kaso nadala na rin ako ng init. Tapos sinimulan niyang kumain ng pechay! Grabe naman yon. Hindi ko ma-imagine, no? Nandun kayo sa may overlooking, nakapark, tapos kumakain ng pechay. Yung totoo. Lumipat kami sa likod ng sasakyan para mas maluwag at mas komportable. Eh paano yun kung hindi naman nakatint yung sasakyan nila, no? Grabe yun. Ay, tapos maliwanag pa. Naku talaga. Tuluyan na niya akong hinubaran. Sobrang sarap ng kada himas niya sa katawan ko. Eh, syempre, nagiinit ka, tas malamig yung panahon. Kaya talaga ramdam na ramdam mo yung bawat hagod ng kamay na masarap talaga yan. Oo. Hanggang sa, eto, nagbaliktaran kami. Ramdam ko ang gigil niya habang kumakain. Napapa, "Oh, baby, ang galing mo. Talaga naman ah. Whew!
Magaling na pala kagad yun, no? Pag nagbaliktaran na agad. Hindi na rin ako nakapagtiis. Inupuan ko na siya para ipasok ang sandata niya. Hanggang sa sabay kaming nakarating sa rurok. Sa masikip na kotse, basang-basa kami kahit walang malamig ang paligid. Siyempre ba naman ang sikip ng sasakyan. Parang very ano lang, very limit lang ang bawat kilos, ang bawat galaw nyo dyan. Eh talagang pagpapawisan ka ng todo at yung feeling na nasa public ka, di ba nakaka-nervyos din yun. Kaya yun din, isa din yun kung bakit kayo basang-basa, oo. Habang nagbibihis kami, ay may napansin kami sa labas ng parking. May nakaupo sa likod ng kotse. Kinabahan ako kasi nakatitig sila sa kotse. Nag-enjoy ako sa ginawa namin, DJ Maine. Bagong experience siya sa akin. Ibang ligaya ang dulot ng car fun. Kaso napapaisip ako, what if na-videohan kami at kumalat sa iba't ibang social media? Sa tingin mo ba, DJ Maine, dapat pa ba naming ulitin ang fun and adventure? Please don't judge me, pero tatanggapin ko ang comment mo. Maraming salamat po from Mira of Quezon City. Dapat pa bang ulitin? Eh magkakaiba naman tayo kasi kahit anong sabihin ko kung ang desisyon mo naman ay gustong-gusto mo, uulit at uulitin mo yan. Pero sa akin, kung ako yung nasa sitwasyon mo, ako kasi yung tipo ng taong adventurous din, pero kasi pag nagawa ko ng isang bagay, hindi ko na inuulit yun. Di ba parang joke lang yan eh. Di ba ang joke, mas nakakatawa, mas fun kapag isang beses lang jinoke sa'yo. Pero pag inulit pa, di ba parang wala nang thrill, hindi ka na natatawa dun sa same joke na yun kasi paulit-ulit na lang. So ako ganun akong klase ng tao. Ewan ko lang sa'yo, Mira, pero sige. Sabi ko nga kahit anong sabihin ko sa'yo, ikaw pa rin na magdidesisyon yan dahil magkakaiba tayo ng pananaw sa buhay. Pero kung ako, yun, once is enough. Oo, ayoko na paulit-ulit na nangyari adventure. Ibang adventure naman ang gagawin ko kung ako yun ah. Kung ako yun na sa'yo. At normal lang naman na ma-curious tayo sa mga bagay, maging adventurous, at mag-explore lalo na kung matagal na ang relasyon. Tulad nito, solid ang koneksyon ni Mira at ng kanyang boyfriend. Ibig sabihin lang niyan, open kayo sa isa't isa, walang walls pagdating sa intimacy, at iyan yung isa sa mga nagpapatibay din ng isang relasyon. Kasi hindi ka na maghahanap ng ng thrill sa iba. Partner mo palang sapat na, sobra-sobra pa, 'di ba? Pero kasi ito rin yung catch dyan, Mira, at sa mga nakikinig kung ganito yung relationship nyo, kung kayo'y nakaka-relate dito kay Mira. Lahat ng fun na risky, eh lagi may kasamang consequences yan. Katulad nung nangyari sa inyo sa parking, nakaramdam ka ng thrill, pero sa likod ng isip mo, may takot ka, di ba?
Baka may makakita, mavideohan o makasuhan pa kayo ng public indecency. Oo, masaya siya sa moment na yon. Hindi mo maiisip yan kasi yun yung ano eh, yun yung umaapaw sa iyo eh. Yung pagiging masaya, yung init, yung thrill. Pero may pwedeng permanenteng consequence kapag kumalat sa social media o dumating sa punto na hindi nyo makontrol ang sitwasyon. Lalo na ngayon sa social media, nako. Diba kung ano lang yung makita agad-agad, yun na agad yun. Wala nang explanation. At ang bilis kumalat kahit i-delete ng isa. Yung isa na yun, ang dami na palang nakakuha sa kanya ng video na yun. Kaya talagang madaling kumalat sa social media. Kaya magiging maingat din tayo sa mga kilos natin in public. At hindi lang naman ito tungkol sa thrill ng car fun, kundi pati sa relationship ninyo, safety at maturity na rin as a person. About thrill versus consequence. Ang thrill kasi kadalasan, sandali lang yan. Pero ang consequence, permanent yan. Pangmatagalan. Parang dyan lang ata may forever eh, di ba? Kaya kung sakaling may nakakita o naka-video sa inyo, eh baka hindi lang kayo mapahiya, kundi pwedeng magdulot din ng problema sa trabaho nyo, pamilya, kung nag-aaral ka pa, di ba? At reputasyon mo as tao. Kaya ang lesson dito, ang pinaka-sexy ay yung alam mong safe at walang hahabol na takot pagkatapos, di ba? About self-control naman, totoo, masarap kapag nagdadala ng init. Talaga namang hindi mo ma-explain yung feeling, walang best feeling doon sa init na yon, yung moments na yon, yung nararamdaman mo. Pero dito pumapasok ang self-control. Hindi porket may pagkakataon, eh ibig sabihin ay dapat gawin agad. Ang lesson naman dito, ang tunay na maturity ay marunong pumili ng tamang oras at lugar. Diba? Okay na yun. Sige, given na yung kahit anytime, diba? Eh kung magka-relationship naman kayo eh, okay lang yan. Pero piliin nyo naman yung tamang lugar, yung ano naman, appropriate naman sa gagawin ninyong dalawa. Diba? Mas masarap pa rin yung kayo lang, yung intimate lang. Diba? Wala kang iisiping consequence, wala kang iisipin na, hala, baka ganito, ganyan, 'di ba? Mas okay na yung kayo na lang. Ang daming pwedeng gawing thrill na, maraming pwedeng gawing thrill sa mga safe place, hindi public place. About relationship growth, ang lakas ng chemistry ninyo. Pero tandaan mo, Mira, hindi lang sa sex umiikot ang 3 taon ninyong relationship. Kasi kapag laging thrill ang habol, eh baka mawala yung depth ng partnership ninyo, di ba? Puro ganun na lang, eh paano pag dumating yung time na kayo'y magsawaan na? Ubos na ubos na kayo sa thrill. Eh wala kayong naimbak, wala kayong buong pundasyon na very deep sa relationship nyo, 'di ba? Kaya importante din yung huwag nyo rin paikutin sa puro sex lang. Kaya lesson dito, build memories na hindi lang physical kundi emotional din. Travel, growth sa career, at pangarap together. 'Di ba? Ang sarap nun, nangangarap kayo, naghihilahan kayo pataas. Tas iisipin nyo na tayo na talaga forever. 'Di ba? Nakikita mo na siya na yung babaeng makakasama mo, siya na yung babaeng nakikita mong nagigray na yung hair, siya na yung babaeng nakikita mo kamukha ng mga magiging apo ninyo, 'di ba? Likewise, ganun din sa partner mo, siya na yung nakikita mong forever na makakasama mong mag-retired, 'di ba? Habang ini-enjoy ninyo ang inyong buhay na nandyan kasama niyo yung mga apo ninyo in the future, 'di ba? Iba pa rin yung ganun. At about privacy and respect, kapag napunta sa public place o pag nagpunta sa public place, hindi lang kayo ang naaapektuhan. Pwedeng may ibang taong ma-offend o madamay, especially mga bata ngayon. Laging nasa labas yan. Kung ano nakikita ng bata, yun ang ginagaya nila. Minsan hindi na magtatanong sa magulang yan, tama po ba ito o mali? Basta kung ano yung nakita nila, feeling nila tama na agad yon. Ganon ang generation ngayon. So yun ang gagawin nila. 'Di ba? Kaya dapat maging maingat din tayo. At ang lesson dito is ang respeto sa sarili at sa ibang tao ay parte rin ng healthy sex life. Hindi lang pagiging selfish na nararamdaman ninyo. Oo, ganon. Hindi yung porket ikaw kinakain yung pechay mo, gayon na yon. Hindi ganon yon. Oo. About trust and intimacy naman, ang kagandahan ng ginagawa nyo ay open kayo sa isa't isa. Diba? Kasi bihira na lang sa magkarelasyon yung ganun. At hindi lahat ng magpartner ay kayang mag-usap ng fantasies at adventures. Diba? Kaya perfect match talaga kayo. Pero intimacy doesn't always mean pushing boundaries. Minsan mas tumitibay ang trust kapag pinapahalagahan ang comfort at safety ng iyong kapartner or both, kayong dalawa. Kaya naman ang lesson naman dito is intimacy is not about where you do it, but how you value each other while doing it. About long-term thinking. Ito naman, Mira. Ito lagi mong iisipin, yung pangmatagalan, hindi yung panandalian lang. Ngayon, parang exciting siya, hindi parang, oo, exciting talaga. Pero isipin mo rin, 5 years from now, paano kung lumabas yung video? Ready ka ba? Kaya mo bang tanggapin? Paano yung family mo? Paano yung trabaho mo on that year, on that time, on that moment? Paano kung nandun ka na sa pinapangarap mong career tapos biglang may lumabas yun? Isang iglap lang yun. Madadapa ka ulit at ang hirap itayo nun dahil pinaghirapan mo yun ng ilang years tapos sisirain ka lang ng isang video. Di ba? Kaya ang lesson dito, hindi Kung hindi ka komportable na makita ito ng future self mo, eh baka hindi rin worth it gawin ngayon. Kaya think before you do something, kung ano ba yung magiging effect nito in the future. 'Di ba? Lagi niyong iisipin yan. Oo, minsan kasi na-overwhelm tayo eh. Pero dito nga lalabas how you control yourself, 'di ba? Isipin mo muna mabuti. Wait, teka lang. Oh, ano bang pwede maging consequence pag ginawa ko to? 'Di ba? Ganon. Lagi mong kakalabitin ang sarili mo. Ganon din sa pagdidesisyon sa buhay. Hindi naman tayo agad-agad nagdidesisyon, 'di ba? Inaano natin yan, binabalance natin, hinihimay-himay natin ano yung positive side, ano yung negative. Ganon din sana dito sa pagiging adventurous ninyo ng jowa mo. Kasi hindi lahat ng masarap sa ngayon, eh worth it kapag pinagsisihan bukas, di ba? Kaya kung gusto nyo ng thrill, eh hanap kayo ng safe space na kayo lang ang may control. Tandaan, intimacy is best enjoyed when you feel safe and secure, not when you're haunted by the fear of getting caught. Ang ganda ng chemistry ninyo. Oo, nakakainggit yung ganyan. Pero wag mong hayaang masira yon dahil lang sa isang adventure na pwedeng magdulot ng permanent regret. Sa dulo, hindi naman location o setting ang nagpapainit ng pagmamahalan, kundi paano nyo pinapahalagahan at nirerespeto ang isa't isa. Ang thrill minsan parang apoy, nakaka-excite habang nagliliyab, pero kapag hindi mo iningatan, pwedeng maging sunog na hindi mo na kayang patayin. Kaya piliin natin yung init na walang kasamang takot at walang hahabol na pagsisisi.
Main Event.